Ayan na ang aking mga alaga. O, babaan na kayo. Ayan. Isa-isa na naman silang bumababa. Oh. Uy, uy, nag-exercise eh. Oh, di ba? Ayan na sila. Maaga ako ngayon. Akala ko kasi wala pa sila. Nakita ko sila sa kabilang bahay. Nung sinipulan ko na sila, ayan. Nagbabaan na. Oh. Mas madami, oh. seven, ten, thirteen, four. Ilan yan? Kadami. Ayun yung dalawa, oh. Ayaw pa bumaba. Wala talaga si Balbon. Hindi ko na nakikita. Saan kaya yun nagpunta? Kasi kung nandito yon, lagi yun nangunguna eh. Yung may batik-batik sa ulo ang nandito na naman. Ilang araw din siyang wala. Ayan o. Ayun pa. Umalis. <laughs> Natakot. Ayun na, liparan na sila. Bye-bye.